Sinimulan na ng M M D A ang manghuli ng mga pasaway na motorista ngayong uh, araw sa bike lane sa EDSA. Kamusta naman kaya ang unang araw ng implementasyon? Makakasama po natin si Joshua Garcia. Joshua?
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Audrey. Pabor, kapwa mga nakamotor at mga nagbibisikleta sa kahabaan ng EDSA sa multang ipapataw sa mga motorista mahuhuli na dumadaan sa bike lane. Audrey, sa pinakahuli monitoring ng M M D A sa EDSA, sa dami ng motorsiklo na dumadaan sa bicycle lane, hindi na halos makadaan ang mga nagbibisikleta. Dahil dito, simula kahapon na ika-dalawampu't isa ng Agosto ay uh, nagsimula na nga manghuli o magbigay ng warning sa mga sinumang motorista na dadaan sa nasabi linya at titikitan ng disregarding traffic sign na may multa na isang libo. Bagay na pinaboran kapwa ng mga nakamotor at nakabisikleta. Anila dapat naman daw talagang hulihin ang mga motorista na dadaan sa bike lane para din sa kaligtasan ng karamihan.
Dapat lang kasi nakakaistorbo sila minsan, eh, nagka-cut pa nga sa amin eh. Delikado yung ginagawa nila eh. Ganun.
Okay lang yan, sir, kasi para iwas disgrasya tayo dyan sa mga... Kasi ang authorized lang dyan dumaan yung mga bike. Hmm. Hindi pwede dumaan yung mga motor. May kotse pa nga, makita ko dyan eh.
Audrey, dagdag pa ng M M D A sa kanilang official post sa kanilang uh, Facebook page, ang bike lane ay hindi fast lane para sa mga nakamotor, anupat ito ay nakalaan lamang talaga para sa mga nakabisikleta. Samantala, nakatakda na mga magsagawa ng press conference ngayong araw, maya-maya lamang ang M M D A sa pangunguna ni Acting Chairman Attorney Don Artes para pagpulungan naman ang tungkol nga dito sa bike lane at kanilang mga paghahanda para sa FIBA World Cup. Sa ngayon, Audrey, ay uh, wala naman tayo nakikita dumadaan dito sa bike lane na nakamotor o nakasasakyan, maliban na lang doon sa mga lumalabas o yung mga lumiliko sa mga kalye palabas ng EDSA. Pero magkakaalaman nga yan mamaya, maya-maya lamang, uh, lalo na ngayong rush hour, kung nakikita nyo sa aking likuran, speaking of traffic, ay uh, bumibigat na ang daloy ng trapiko kasi itong bike lane ang uh, ginagamit ng mga nakamotor para sumingit. At uh, sa lagay nga ng, uh, sa trapiko naman, sa kabilang kalsada, ay nanatili naman maluwag ang uh, daloy ng mga sasakyan. Audrey?
Okay, Joshua, nauunawaan natin na mapanganib para doon sa mga nagbibisikleta yung may makasabay na motorsiklo dyan sa may bike lane. Pero anong sinabi ng M M D A? Kapag wala namang gumagamit na o wala na nakabisikleta doon sa mga bike lane, bawal pa rin. Para lang malinawan yung ating mga motorista, no? Bawal pa rin sa may bike lane.
Audrey, tama ka dyan. Uh, bawal pa rin dumaan dito sa bike lane kahit na walang uh, dumadaan mga nakabisikleta dahil mapanganib nga ito kapwa sa mga motorista at sa mga nakabike. At uh, yan yung sisiguraduhin din natin mamaya sa press conference na gagawin ng M M D A uh, sa kanilang tanggapan. Pero yun nga, ma- ulitin lang natin sa ating mga ka-R S P, bawal dumaan sa bike lane kahit na hindi traffic dahil ito'y mapanganib sa lahat ng mga nakasasakyan at maaari pa nga magdulot ng uh, abala sa mga trapiko.
Audrey?
Joshua, ulitin lang natin, ano? Isang libo yung multa dito at walang warning. Basta dumaan ng bike lane ang isang nakamotor, sila'y huhulihin na.
Yes, Audrey, titikitan na, na, na sino man mahuhuli na motorista na dadaan ng bike lane ay uh, titikitan ng disregarding traffic sign na may kaakibat na isang libong pisong multa. Audrey?
Okay, so babala po yan sa mga lahat ng motorista, lalo na dumadaan sa mga pangunahing lansangan. Maraming salamat sa iyo, Joshua Garcia.